Hello! Hello mga kabebe! Ako nga po pala si Nhill. And 2011, nung kami po ay nakagraduate ng college sa Datacom Institute of Computer Technology sa Imus po mga kabebe. And please don't judge me kung bakit sobrang payat ko, ang itim ko, ang dami kong pimples. Dahil nga po mga kabebe, ako po ay naging working student. So ang college life ko po ay hindi ko po talaga masyadong na-enjoy. Dahil while nag-aaral po ako, sa gabi naman po ay pumapasok ako sa Minute Burger. And 10 to 12 hours po minsan akong duty doon. And after naman yan, halos kaunti na lang yung tulog ko. And sa araw nga po, papasok ako sa school. Alam nyo, napakaswerte ko rin naman po at nagkaroon ako ng mga kaibigan, classmate na bukod sa matatalino na, mga maintindihin pa. Kasi nga naman, ako nga po ay working student. So kadalasan po kapag meron kaming groupings, mga event na kailangan groupings yung activities na gagawin namin, minsan hindi talaga ako nakakasama. So minsan nagbibigay na lang talaga ako ng ambag ko. So, and thankful naman ako na maintindihin yung mga naging classmate ko before. And eto na nga po mga kabebe, after how many years? Biruin nyo, 2023 na ngayon and 2011 nung kami nga po ay graduate. So almost 12 years nang kami po ay hindi nagkita-kita at ngayon na nga lang po. So ayan mga kabebe, ang dami na nga po talaga nangyari na bukod sa nagtabaan na kami, may kanya-kanya na kaming buhay and marami na rin naman po narating kahit papano sa buhay mga kabebe. Marami na rin pinagdaan ng hirap and success sa buhay po. And isa nga po sa kanila ay tumatakbong konsehal sa Talaba. Talaba Dos mga kabebe. At ang dalawa naman po na yan ay businesswoman po.
Kakatayin na po talaga kami. Ito, tatlong table po to. Tatlong table na puro pagkain. Apat lang kami. At kasama po namin si Konsehal na, ano Konsehal?
Talaba Dos.
Talabados. Uy, boto nyo to. Grabe. Ito, alam po namin to, classmate namin. Ito yung kopyahan ko na nag-aaral kami ng college. Kopyahan po namin to. Matalino kasi ito talaga lahat. So, nasa kanya na lahat.
Oh, hindi.
Boto niya yan na, ano ko. Ewan ko ba kung nandun pa din yung mga tropa ko sa Talabados.
Grabe, 11 years, no? Ay, 12 years, no?
12 years kasi 2011 eh. 2011 nag-graduate kami sa Datacom.
Hello sa mga data comments dyan.
Bait to, mabait sobra. Sagot niya nga lahat to. Thank you, thank you po, Konsehal. Sobra.
Kain po tayo.
Solid, solid na kay Konsehal, ano, Lilibet Torton. Ang sarap pala dito sa Chooks to Go. First time namin kami apat, first time namin kumain sa Chooks to Go dito.
Sarap ang soup.
Kasi bango, ang sarap pala. Yung sabaw, ulam na.
Sabaw pa lang, ulam na.
Ano kayo order? Sabaw na lang.
Parang fake tayo to.
Ang ganda ng sound. May background. May background song. Sabay-sabay na tayo. Eh, hindi ka na. Sabay-sabay na. So kami po ay uuwi na. Natapos na po ang lahat. At another, ilang years pa ba ulit? <laughs>
Sana 2 years, after 2 years.
Oo, after sana. Thank you. So, ayan. Dito kami kumain sa Chooks to Go. <laughs> Sana tayo.
Bagal lang daw yung...
Ito yung dating muse namin, oh. Ah, ganda, oh.
Ano ba to? Naka-live? Naka-live ba? Ano yan?
Hindi, ano lang yan. Video lang yan.
Ah, ganon.
Ito naman yung ano, class president. Kaya kagalang-galang, karespe-respeto.
Yung cum laude.
Ito talaga yung cum laude namin. Ayan yung cum laude, Diyos ko.
Cum laude walang alam.
Talagang dumidikit ako dito. Para lang may pagkopyahan.
Eh, yung muse, yung muse.
Ay, hindi.
Ayan ang muse, oh.
Ito yung muse. Ano na nga ako, Sergeant of Arms. <laughs> So, yun. Bye! Uwi na kami.